ang dalawa guys so ugap pamulot sila sang kamatis hi koby eh pan ko keda ka gidaw? Okay ka Guys, welcome to my vlog, guys. <laughs> hello, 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 Hi, Pang, hi. Hello. Native tomato. Tumito na kamatis na mo. Ano yung, yung English ng kamatis ako? Ang mo. Ano yung English ang kamatis? Alam puti eh. Mataig Ano yung English ng kamatis ako? Ikaw ang din eh. tumito lang Tumito? Tumito, kamatis. tomato Tumito! <laughs> kung damo tumitos kung singular tumito Kaisa lang kung plural kung damo tumitos mang oh ay timo ka pamuyong mag video pero timo ka hulagan we everybody everybody we ah tay laga ko na din din dire sa mga lalaki may duda